Mga investigasyon na talagang nakakagulat, Europeo at iba pa. Aktibong tumutulong ang mga kumpanya sa Russian na shadow fleet na ilegal na maghatid ng langis at kumita ng bilyong dolyar. At ito ay nagpapatuloy sa buong panahon ng malawakang digmaan. Halimbawa, may network ng mga kumpanya mula Latvia, Lithuania at Estonia na nagsusuplay ng gasolina sa Russian shadow fleet na ginagamit ng Russia para iwasan ang parusa at mag-export ng langis. Ang mga barkong tagapagkarga ng gasolina mula sa mga bansang Baltic ay pumupunta sa Baltic Sea para mag-refuel ng mga Russian tanker na ilegal at may parusa mula sa European Union. Kasama rin sa scheme ng ilegal na muling paglalagay ng gasolina ang mga kumpanya mula sa Malta, Greece, Spain at Netherlands. Dagdag pa rito, isang kumpanya mula sa New Zealand na pinamumunuan ng isang pamilyang British na eksperto sa marine insurance ang tumulong sa mga shadow fleet ng Russia at Iran na maglipat ng daan-daang milyong bariles ng langis at mga produktong petrolyo na nagkakahalaga ng sampu-sampung bilyong dolyar. At mukhang ito pa lang ang dulo ng malaking problema na sa wakas ay sinisimulan ng ayusin sa Europa. Maniwala kayo, may mga detalye sa investigasyong ito na tiyak magugulat kayo. Ako si Alexi Pechii, pag-usapan natin ito. Pero bago tayo magsimula sa episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa YouTube channel na ito, mag-like at mag-iwan ng mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. Mag-subscribe sa Telegram channel ko na Pechii News gamit ang link sa video description. Doon kami agad nagpo-post ng bagong balita. Kung nais ninyong suportahan ang channel sa YouTube, maaari ito sa pamamagitan ng donasyon, pagiging sponsor o bayad na subscription. Magagawa niyo ito gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Sige, magsisimula na ako mula sa Europa. Isang network ng kumpanya sa Latvia, Lithuania at Estonia ang naglalagay ng gasolina sa shadow fleet tankers ng Russia na tumutulong sa pag-iwas ng sanctions at pag-export ng langis. Ipinakita ito ng investigasyon ng pampublikong media company ng Lithuania na L R T. Ayon sa mga mamamahayag, ang mga tanker ay pinapadalhan ng gasolina ng isang grupo ng mga kumpanya na dalubhasa rito, ang Fast Bunkering. Dalawang barkong tagapagkarga na may pangalang R I N A ang ginamit para dito. Sa panahon mula Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Marso dalawang libo at dalawampu't lima, nagkarga sila ng gasolina sa dalawang daan at walumput anim na mga tanker sa iba't ibang bahagi ng Dagat Baltiko. Sa mga ito, hindi bababa sa isang daan at limamput siyam ay mga barko na dumaan sa mga pantalan ng Russia bago o pagkatapos magpakarga ng gasolina. Ibig sabihin, hindi bababa sa isang daan at limamput siyam na barko ang nagsilbi sa mga pumabidi a Ruso. Higit pa roon, Ang masusing investigasyon ay nagpasya na hindi bababa sa dalawampung tanker na pinakargahan ng mga taga-Baltic ay may malinaw na palatandaan ng pagiging bahagi ng Russian shadow fleet. At napakahirap magkamali tungkol dito. Walang insurance coverage mula sa International Group of Protection and Indemnity Clubs ang mga barkong ito. Nakarehistro sa labas ng hurisdiksyon ng koalisyon para sa paglilimita ng presyo ng langis ang kanilang mga may-ari at kumpanyang namamahala. Ibig sabihin, malinaw na ilegal talaga ang mga tanker na ito. Nang pinamunuan ng Baltic ang mga tanker, kasama na ito sa sanction list ng United States, European Union at United Kingdom. At dito, magbibigay sila ng sipi mula sa investigasyon ng pampublikong media company ng Lithuania na L R T. Araw-araw, nagdadala ng bilyong dolyar na langis ang mga Russian tanker sa Baltic Sea. Sa kabila ng parusa ng kanluran, tuloy pa rin ang kalakalang nagpapalakas sa militar ng Kremlin. Ang mga bansa sa Baltic ay kabilang sa pinakamatinding taga-suporta ng politikal at ekonomikong pag-iisa sa Russia. Tumutulong ang network ng mga kumpanya sa Lithuania, Latvia at Estonia sa pagpapatakbo ng shadow fleet ng Moscow. Walong Marso, maulap ang umaga. Handa na ang crew ng tanker bunkering na si Rina para sa isa pang araw ng mabigat na trabaho sa dagat. Ang barkong ito, na nagsisilbing lumulutang na istasyon ng gasolina, ay naglalagay ng gasolina sa ibang mga barko na dumadaan sa mga Danish na kipot. Ang dami talagang trabaho rito. Ang daan ng tubig sa pagitan ng Baltic at North Sea ay isa sa pinakaabalang ruta sa mundo na dinaraanan ng halos dalawang daang barko araw-araw. Kabilang sa mga ito, ang mga tanker mula sa shadow fleet ng Russia, mga luma at insured na barko na may hindi kilalang mga may-ari. Tumutulong sa Russia na iwasan ang kanluraning parusa sa pagbenta ng langis at produktong petrolyo nito sa buong mundo, kaya napapanatili ang ekonomiyang militar ng Russia. Noong Marso walo alas labing isa ng umaga, lumapit ang isang barko sa pantalan ng Rina para magpa-refuel. Ang oil tanker na B L U na kayang magdala ng hanggang isa milyong bariles ng langis. Ito ay patungo sa Primorsk, isa sa mga pangunahing terminal ng pag-export ng Russia. Mula roon, dapat niyang ihatid ang langis sa oil refinery sa Mangalore, India. Iyan ang katapusan ng sipi. At ayon sa mga Lithuanian na mamamahayag, ganito ang sumunod. Noong nagkakarga ng gasolina ang tanker na B L U malapit sa daungan ng Skagen, nakawagayway sa kanyang deck ang bandila ng Antigua at Barbuda. Nang kaunti lang ang pagsasaliksik tungkol dito, nalaman na ito lang ang tanging barko na pagmamay-ari ng isang hindi kilalang kumpanyang Turkish na nakarehistro lang sa isang karaniwang apartment sa isang maliit na baybaying bayan malapit sa Istanbul. Tingnan pa natin ang susunod. Napag-alaman ng mga investigador na ang dalawampu taong gulang na tanker ay madalas pinapatay ang automatikong sistema ng pagkakakilanlan habang sinusuri ang mga ruta nito. Karaniwang taktika ng shadow fleet ito na nagtatago ng ruta ng pinagmulan at paglilipat ng langis sa ibang barko.
Sa masusing pagsisiyasat, napag-alamang nakita na dati ang tanker na B L U malapit sa baybayin ng Gresya. Naglipat ito ng langis ng Rusya sa tanker na L I G E R A na nasa ilalim ng mga parusa, na lumalabag sa mga parusa at pagkatapos ay nagtungo ito sa Venezuela. Nangyayari ang lahat ng ito sa harap ng mga Europeo. Pero hindi dito natapos ang kwento ng tanker na B L U. Makalipas ang walong buwan, nagpakarga muli ang B L U mula sa isa pang tanker bunkerer na tinatawag na T S I R K O N. Sa pagkakataong ito, nangyari ito malapit sa isla ng Gotland. At ito ang mahalaga, ang mga tanker na R I N A at T S I R K O N ay pagmamayari ng Baltic bunkering giant na F A S T B U N K E R I N G. At ito ay isa lamang sa daan-daang kaso na nagpapakita na ang kumpanyang ito ay hayagang nagsusuplay ng gasolina sa mga tanker ng shadow fleet ng Russia. Maghanda sa isang nakakagulat na balita. Ayon sa S at P Global, mula Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo hanggang Abril dalawang libo at dalawampu't apat malapit sa baybayin ng Malta, Greece, Spain, Netherlands at iba pang bansang Europeo. May tatlong libo at isang daang operasyon ng pagpapakarga ng gasolina na isinagawa sa mga tanker ng Russian Shadow Fleet. At ito pa lang ang mga na-monitor nila. At lahat ng ito ay sa baybayin ng Europa. Tatlong libo at isang daang tanker, pero hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan ng Estados Unidos, Britanya at European Union ang populasyon. Isang kumpanya sa New Zealand ang tumulong sa shadow fleet ng Russia at Iran na maglipat ng milyon-milyong bariles ng langis at produktong petrolyo na nagkakahalaga ng bilyong dolyar. Ang kumpanya ay tinatawag na Maritime Mutual. Pinamamahalaan ito ng isang pamilyang Briton na matagal nang nasa negosyo ng pag-i-insure ng mga tanker. Batay sa investigasyon ng Reuters, minsan ay nag-insure ang Maritime Mutual ng halos ika-anim ng shadow fleet tankers na pinatawan ng parusa ng mga bansang kanluranin. Base sa kalkulasyon ng Center for Research on Energy and Clean Air, Center for Research on Energy and Clean Air, ang mga barkong ininsure ng Maritime Mutual ay nagdala ng langis at produktong petrolyo mula Russia na nagkakahalaga ng halos labing pitong bilyong dolyar at mula Iran ay labing walong bilyon, dalawang bilyong dolyar mula nang ipataw ang mga parusa laban sa mga bansang ito. Mas mataas ang mga numerong ito kumpara sa naitala ng maraming malalaking kalahok sa shadow fleet operations ng Russia at Iran. Ibig sabihin, si Britanya ang kumpanyang may rekord sa pagtulong sa Russia at Iran na makaiwas sa parusa ng kanluran. Ang mga autoridad ng New Zealand, katuwang ang Australia, United Kingdom at Estados Unidos ay nagsimula ng investigasyon laban sa Maritime Mutual dahil sa hinalang paglabag sa mga parusa at hindi pagtupad sa pagpigil ng money laundering at terorismo. Nabuo ng Reuters ang listahan ng dalawang daan at tatlumpu't isang tanker na ininsure ng kumpanyang ito mula dalawang libo at labing walo Ayon sa mga eksperto, isang daan at tatlumpu rito ang lumitaw. Nag-aangkat sila ng langis o petrolyo mula Iran o Russia simula nang mapatawan ng parusa ng kanluran ang mga bansang ito. Ganito ang paraan ng pag-iwas sa parusa ng kanluran. Lumilitaw na mismong mga kumpanyang kanluranin ang tumutulong sa Russia dito. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili.